Idineploy na ng Cotabato City Police Office ang 608 na mga pulis ngayong umaga sa 33 voting centers sa lungsod na bahagi ng ipinatutupad na seguridad para sa isasagawang final testing at sealing ng Automated Counting Machine o ACM na nakatakda bukas, May 7. Ang detalye mula kay Joelyn De La Cruz.
608 na mga kapulisan ang idineploy ng Cotabato City Police Office sa 33 voting centers sa lungsod bukas araw ng Miyerkules, May 7. Bahagi ito ng ipinapatupad na seguridad para sa isasagawang final testing and sealing ng Automated Counting Machine o ACM na nakatakda bukas, May 7.
Meron pa pong designated na polling centers na deployan nila. These polling centers are those polling centers na perceived to be may mga concerns, issues and concern natin. Hindi natin siguro banggitin kung saan yung mga area, but meron na po tayong mga designated na areas niya.
Bawat voting center sa syudad ay mayroong nakabantay na pulis.
Pag sinabi polling center, yun yung polling center, yung buong school. Pero yung sinasabi ng kuan na places of voting places, yun yung polling precinct na doon talaga nagboboto. So 30 to 50 meters yung police natin doon sa pinagbubutuhan na talaga. Pero sa loob ng polling centers, lalo na malaki, na doon din yung mga police natin at marines para mangalaga doon sa order and security doon sa area.
Bukod sa mga magpapatupad ng seguridad sa bawat voting center sa syudad, mayroon ding mga pulis ang nakabantay sa buong Cotabato City.
Kanya-kanyang tasking, yung Marines may tasking sila, for that matter, doon sa mga barangay, nakadeploy sila. Kami din sa PNP, dito din sa densely populated areas, and so on and so forth.
May nakahanda ring 488 special election boards mula sa Pro 1, 8, 5 at 11. Sakaling aatras ang mga guro sa lungsod sa pagsisilbi sa halalan sa Lunes.
As of now, meron tayong 448 na special election boards na galing sa iba-ibang mga PRO. Na doon po sila nakability ngayon sa City Hall gym natin at sila yung pupuno in case na may mag-atras na mga electoral boards or teachers doon sa election.
Araw ng Lunes nang isagawa ng COMELEC Cotabato City sa pangunguna ni Acting Election Officer Attorney Dindo Maglasang ang verification ng official ballots para sa lungsod. Joelyn de la Cruz, IMINDS, Philippines.